Baka nakakalimutan mo, may alam ako tungkol sa'yo.
Hindi ako natatakot sa'yo. Alam mo, dapat nga ikaw ang matakot. Kaya din kita ipatumba.
Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Kinumbinsi nga ni Doktor Tanyag itong si Doktora Annalyn Santos na lumipat na ng Apex Hospital, tutal ay kanila naman itong ospital at hindi na rin naman siya mapipigilan pa ni Doktor Carlos Benitez. Nang marinig nga ni Doktor Carlos Benitez na niyayaya ni Doktor Tanyag si Doktora Annalyn Santos sa Apex Hospital ay hindi na ito pumigil pa. Ayaw niya rin kasi na nagbabantay si Doktora Annalyn Santos sa nanay nitong si Lynette na nasa Eastridge Hospital. Kaya naman mas natutuwa nga siya nang marinig niya na lilipat na nga si Doktora Santos sa Apex Hospital. Samantala, ikinagulat naman ni Dax nang makita si Doktora Annalyn Santos na nasa Apex Hospital. Maging ito nga ay nagulat din dahil kilala siya ng naturang lalaki na siyang manliligaw nga ni Zoey Tanyag. Curious naman si Justine kay Zoey at sa manliligaw nito kaya naman minanmanan ng husto ni Justine ang dalawa. Sa hindi inaasahang pagkakataon ay nakita nga niya ang dalawa sa parking lot ng Apex Hospital at narinig niya ang usapan ng mga ito. Alam niya din na malaki ang kinalaman nitong si Dax sa nangyari sa matandang si Don Pepe at saktong narinig niya na kayang-kayang ipakulong ni Dax si Zoey. Dahil dito ay naisip nga niya na isumbong ang dalawa kay Giselle Tanyag at nagulat nga si Giselle dahil close si Zoey Tanyag sa mismong kidnapper ni Don Pepe. Kaya naman nang makabalik nga siya ng Apex Hospital ay agad niya ngang tinanong si Zoey kung ano ang connection nito kay Dax. Natawa naman noon si Justine dahil nakikita niyang pinagagalitan ni Giselle Tanyag itong si Zoey. Ipinagtanggol naman ni Doktora Annalyn Santos itong si Zoey Tanyag sa harap ni Giselle at sinabi niyang hindi siya naniniwala kay Justine. Mukhang nakikita nga ni Doktora Zoey Tanyag na meron ng poprotekta sa kanya against sa mga kilos nitong si Justine laban sa kanya. Kaya naman, kahit na noon nga ay naiinis siya kay Doktora Annalyn Santos, ay ikinatutuwa nga niya ang pagbabalik nito sa Apex Hospital dahil kahit papaano ay meron ng taong maniniwala sa kanya at sa lahat ng kanyang mga kasinungalingan.